Up, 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 up.
Oh, welcome to Coron! Let's go!
Grabe yun. Let's go.
Grabe naman yun. Go! Team Malakas, uh, nandito na kami sa Coron, nandito kami. Markitan, let's go! Siyempre, pinakamalakas natin, News, Rosmar, and siyempre, Brother Nathan, let's go!
Rosmar, welcome po.
Yeah.
Sir, welcome.
Nice one!
Hi, Sir Rendon. Welcome.
Thank you so much, brother.
Lamig talaga.
Uh, Markitan, Markitan, let's go! Markitan. Wow! Welcome to Coron, Palawan. Okay kayo, kaway, kaway. Hello, hello, hello. Rosmar! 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 Rosmar!
Hello. Ayan tayo. <laughs>
Oh, may screen pa kami doon.
Ayan. Grabe naman dito, guys. Oh. Thank you. Ay, teka lang, kukuha tayo. Ang laki ng straw.
Yan, grabe oh.
Grabe, guys. Oh, may talagang ganito. Grabe naman yarn. Ayan sa Tag Resort. Yay! So, ayan guys, napakaganda ng room namin dito sa Tag Resort and may cabinet pa at C R. O, diba, Shala? At dito ako na-amaze, guys. O, diba? Grabe. Ayan. Lumipat na sa kabilang kwarto. <laughs> Ayan, guys. O, tinan nyo naman. Pwede tumambay dito, o.
Ah, sa kabilang kwarto sila.
Ang ganda, oo. Ayan, pwede tumambay. Tas may pool na agad. Ayan, o. Ayan yung amin. Tas tawid lang dito ka na Natnat na, o. Ay, nakakatuwa, guys. Ang ganda ng lugar, grabe. Ayan, guys. So, hindi mo na siya kailangan iganto. Pero pwede din naman. Ayan, bilis lang niya matuyo, guys. So, ayan, guys. Nandito na tayo sa Palawan. Coron, Palawan. Ayan, buti na nag-spray ako, guys. Ayan na, pababa na sila. Natnat. Nag-spray na ako sa legs kasi nga, mangingitim na naman ako, guys. Ayan, no, ito yung in-spray ko. Spray lang before magbabad sa araw. And syempre, pati na rin sa face. Ayan, pwede rin apply anytime. So, ayan, Daddy, spray na rin kita ng sun protect natin para di ka mangitim. Wala kasi itong pakialam kahit mainitan eh. Kabila, kabila.